Ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Nemesio. Ang tanong niya ay, hindi po ba masakit sa dalawang rosa sa dibdib kapag nakadapa ang isang lalaki? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Depende sa isang babae. Meron kasing babae na sobrang masakitin kapag nasasagi ang kanilang dalawang bundok. May mga babae naman na imbes na masaktan, nasasarapan pa. Alam niyo kung bakit? Kasi nagpapalakpakan, hindi niya nararamdaman yung sakit na nakadagan sa dibdib niya yung lalaki kapag nagpapalakpakan sila, at lalong-lalo na kapag masarap. Kasi mas naiisip niya na masarap, mas naiisip niya na sige pa, ibaon mo pa, isagad mo pa. Kaya hindi niya maisip na nasasaktan yung dibdib niya. Asahan mo pag nakatapos na kayo, nalabasan niya, sabihin niya, alis, ang sakit, ang sakit sa dibdib, yung mga ganon. Kasi nga, hindi pa niya naiisip yun, nasasaktan siya, nakadagan ka sa dibdib niya. Mas naiisip niya yung sarap habang nagpapalakpakan kayo. Kaya may mga babae na hindi nasasaktan habang nakadagan ka sa dibdib nila, at may mga babae naman na nasasaktan kapag nakadagan ka. Depende sa klase ng isang babae. Sana nasagot ko ng tama ngayon tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.